Hello guys! Nandito ulit kami ngayon sa Marikina Heights, sa park. Kasama na namin yung mga bata. Ayan na sila oh. Ayun, mga bagets. Why, why? Why, why?
Why?
<laughs> Kaya na niya. <laughs> Kaya na. Nagulat ako, kala ko di pa kaya.
Daddy.
Kayo, Yael.
Down.
Doon ka kay Wayway, Yael. Kaya ba?
You see? Yes.
Baba, baba.
Here. I will lift you up. And lift me down.
Whee!
Ah, okay. Pwede. Come here. Come here, come here. No. You with Kuya Isay.
Why, why?
Kuya.
Wait lang, Ella. Picture. Kuya Izay. Diyan mo siya palabasin, Ed. Why, why? Here! Why, why? Gusto niya talaga dito eh.
Malaki kasi.
Matakot. Doon ka, El, sa gilid.
You have to wait for it.
Whee! <laughs> Horsey, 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 horsey. Ride the horse. Yay! Yay! O, diba? Wapakels na sa gulo ng buhok. Why, why?
Here, here, right here. Come on. Why, why? Come on. Why, why? Come on, come on. You slide here.
Don't take off your slippers, ha? Don't jump.
You said use your slippers, kuya. Oo. Oops. Eh. Iwan. You use your slippers. Where are your slippers? One, two, three. <laughs>
Nana. Nana, Nana.
Nabata talaga si Wayway. Oh. Ano daw? Ay, no, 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 no.
Ano na mabuti yung mga ano eh.
Eat? Okay. No, you will not get down. Yeah. See? You'll stay there forever.
Ice cream. Merienda na. With the Lola, Skyflakes,
Skyflakes.
Fishball.
Kala ko naglalaro.
Ano, nagre-ready ka na naman. Milk ka, dede ka muna.
Ising! Charlotte! Nanay!
Ayaw kasi kainin mo na yung ice cream. XOX.
Mikay, wait lang! Oh, Ako po! Lagyan mo si Mama. Mama! Ma! Tara! Lagyan mo si Mama.
Ligtas yung ice.
Ma! Mama!
Sana. Tayo mo nga siya.
Alis ka. Other.
Kaya niyo kayo dito?
Oo.
Kaya niya.
Oo. Kasi
May ice cream pa yun ah. Batang nag-slide kahit naka-ice cream.
Ice cream!
Ano away? Let's go home na.
Ay, hindi na lang shirt ni Wayway.
Dungis mo na oh. <laughs>
What there?
Dungis.
Horse?
Ayan guys, merienda tayo.
Ano to?
Ano pa nito? Park sa Pinas!
Eh, dito sa park sa Pinas. That is park sa
Israel.
Ay, meron palang kutsara. Merienda, binatog.
Yo.
Yay! Suot mo nga ito kay ading mo.
Pagbebenta ng ice.
Ayan guys, pahangin tayo. Grabe ang ganda oh. Green na green. Dito yan sa Marikina Heights, yung park nila. Ayan. Ito yung playground. Dito ang park. Hangin-hangin naman. And then guys, nagkakagulo na sila guys.
Ah, sarap pa naman kasi. <laughs> Sharing. Walang bitawan.
Ayaw mo na. Eh, ang dami niyang kinain na ano, chips.
<laughs>
Siya umubos ng kwan.
Share man.
Akin na nga yun.
Nakikishare si Kyokyo.
Akin na nga yun.
<laughs> Damot ni Wayway, mamigay.
<laughs>
Eh?
Share, share.
Engko? Ah.
Merienda ulit.
Yes.
Yes.
Kalat natin.
I told you to turn around, turn around. Ala, sabi ko gano'n, nakala ko binagsak nila yung ice cream. <laughs> Ito pala mga nakalatag na pala sila na.
Let's eat. Let's go eat.
Pag-asa sa mga magulang.
Like you eat.
<laughs> Galing. Marunong na mag-vlog si YY ah. Sit muna. Pahinga muna kuya. Eat fries.
Rice, eat, eat, eat.
Get fries. Here. Oh.
Eat.
Oh.
4, 5.
Yes, eat fries. Get na.
Yan o, dami. Eat, eat. Para hindi gutom.
Te. Yung kakayiway kumuha. Tayo mamigay ni Seth.
Can I have some? Can you share?
Wala na ibang tao. Eh, ano, yung damit ni
Share.
Share. Thank you.
Yum, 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 yum.
Yum, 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 yum.
Delicioso! Ruwa na, iway, iway, iway. Ano nang nangyari sa buhok mo?
Grabe, dire-diretso yung ikot niya eh.
Iway, iway.
<laughs>
Non-stop.
Can I taste it?
Para naka 30 ata siya eh.
Can I taste it?
Wala na lahat ang laman niya.
Meron?
I love you.
You love you.
Ano daw? Chill out?
I love you.
Now we can get some toys.
Dali ka na pang commercial.
What?
We
No, we
Toys?
have toys na, right?
No need, no need toys.
have a toys, right?
We have a lot of toys. We just come here to play. No buying toys. We'll order it in a...
Playground! You already have a Godzilla, right?
Yes. Yes.
But you forget it.
We just come here to play.
And enjoy.
Enjoy and eat.
20 lang yung lahat eh. Ha? Yung benta niya. Tigbe 20.
Oh, kain na rin.
Kala ko kanina nawala to. Naalala ko. Sa'yo pala ginamit mo pa.
Kala ko, sabi ko, nasaan yung pamaypay ko? Binigay ko ba? <laughs>
Hindi ka nawala yung mga gamit. Hindi ko na binuksan yung mga kahit na.
Hindi ba pwedeng buksan? Wala na laman? Oo, oo, oo. Tinungga na.
Tapon na, kuya.
Tinungga na.
Ayan na.
Wait, wait. I will check it.
Oops, careful.
More.
Oh no.
Sarap talagang ganyan ko.
Tinapon mo na yung kutsara.
Mommy.
Nasaan na yung kutsara? Wala na?
Tinapon na.
Ah.
Nilinis ko lang kanina.